Epekto ng kawalan ng magulang sa pagpapalaki ng anak. Kapag ang isa o parehong magulang ay nasa ibang bansa o matagal na malayo dahil sa trabaho, natural na nagkakaroon ito ng epekto sa paglaki ng bata. Hindi lang ito tungkol sa pera, kundi pati sa emosyonal at psikolohikal na aspeto ng kanilang pagkatao. 1. Emotional gap. Ang bata ay nagiging clingy o sobrang malapit sa naiwan na magulang, lolo o lola. Minsan nagiging withdrawn o mahiyain dahil kulang sa guidance. May tendency na hanapin ang validation sa ibang tao. 2. Behavioral issues. Maaaring maging rebellious lalo na sa teenage years. May mga bata na nagiging pasaway bilang paraan ng pagpapakita ng hinanakit. Posible ring maging overachiever para lang mapansin o mapasaya ang magulang na malayo. 3. Academic performance. May ilan na bumababa ang performance dahil walang tutok na gabay. Pero may iba rin na nagsusumikap dahil gusto nilang ipakita ang sakripisyo ay sulit. 4. Social development. Nahihirapang makihalubilo dahil walang model figure, lalo na kung tatay ang wala. May mga bata ring natutong maging independent at matibay ang loob. 5. Long-term effects. Pwedeng magkaroon ng takot sa commitment at relasyon sa pagtanda. O kaya naman ay matutong maging resilient at responsible sa murang edad. E paano maibsan ang epekto? 1. Consistent communication. Kahit short video call, malaking bagay sa bata. 2. Emotional support. Iparamdam na kahit malayo, present pa rin ang magulang. 3. Shared parenting. Dapat may coordination ang naiwan at ang nagtatrabaho abroad. 4. Positive reinforcement, papuri, lambing, at maliit na effort na makakapagpakita ng care. 5. Quality time. Kapag nakauwi, ibigay ang oras, hindi lang regalo. Sa madaling salita, hindi sapat ang remittance at pasalubong para palitan ang presensya ng magulang. Ang tunay na pangangailangan ng bata ay oras, atensyon at pagmamahal.